Lagot na! Lindsay de Vera, isinapubliko na ang video ng panghahalay sa kanya ni Dingdong Dantes. Tila mas patindi ng patindi ang mga rebelasyon ni Lindsay de Vera kaugnay sa totoong nangyari sa kanila noon ni Dingdong Dantes. Matatandang nagsimula lang pag-usapan ng mga ito nang maglabas ng isang blind item ng pagkakaroon ng anak ang isang sikat na aktor sa isang sikat na young actress. Binalot ng controversial ang blind item na ito at dito na nagsimulang pangalanan ang nasabing aktor at young actress na ito. Nagkaroon pa nga raw ng lihim na affair. Lumabas ang pangalan nila Dingdong Dantes at Lindsay de Vera na ayon sa espekulasyon ng marami ay ang mga ito nga ang sinasabi sa naturang blind item na ito. Nabalot naman ng tensyon ang naging pagsisiwalat ni Lindsay de Vera ng tungkol sa kanyang anak at kung sino nga ba ang totoong ama nito. Hindi naman kinaya ni Marian Rivera ang mga balita gaya nito, kaya naman sa naging rebelasyong ito ni Lindsay ay nagkaroon na ng lamat ang kanilang tahimik na buhay at ang pagsasama nila. Lumabas ang balitang nag-file na raw ng annulment si Marian Rivera dahil hindi na nito matanggap ang kanyang mga nalaman. Ngunit mas ikinagulat pa ng marami ang naging bagong pahayag ni Lindsay sa kung paano nga ba nagsimula ang sinasabing lihim na affair nila noon ni Dingdong Dantes at kung bakit humantong sa pagkakaroon nila ng anak kahit pamilyadong tao raw noon si Dingdong. Ayon sa kanyang pahayag ay hindi totoong nakaplano ang kanilang relasyon dahil pinilit lang daw siya ni Dingdong noon. Siya raw ang naging hingahan nito sa mga panahong hindi sila okay ni Marian. Hanggang sa napalapit sila sa isa't isa, ngunit wala raw siyang intensyon na agawin ito kay Marian. Ngunit si Dingdong daw ay nagpapakita ng motibo sa kanya kahit alam niya raw na may anak na siya sa ibang babae. Alam niya raw na may pamilya ito at kuya daw ang turing niya dito hanggang sa pinilit lang daw siya na gawin ang bagay na iyon, kaya nabuo ang batang sinasabi na anak ngayon ni Dingdong Dantes.